Ini gulay guys, gulay tirada. O diri na mo sa lalaki nga kabalo mo luto. O. Wow! Lalaki nga kabalo mo luto guys. So atong lunin ng gulay guys. So, tayo mga Dapo kayo mga guys. Eh. Gulay. So, katong gusto nga mangitag ka ng kabalo mulutong lalaki, ali na mo diri. Nara ko buotan pa, kabalo pa muluto gulay.
Ah?
Tanan luto guys. Di kita kapaluton, ikaw gyud akong palangkaon gyud. Charot lang guys.
Wow!
So, di ba? Kung gusto mo mangitag ka ng tarong seryoso, ano na mo diri sa ako? P M na mo diha, o like o share na mo. Karon diha. Kung kinsa tong kursunada diha, comment lang. Available pa ko karon kuan. February fourteen guys. Kay pwede ra ta kalutuan sa paborito nimo pagkaon guys.